Si Aling Luningning ay nakatira sa isang tahimik na baryo sa Batangas, kung saan halos lahat ay magkakakilala. Sa edad na 62, ramdam niya na ang kanyang katawan ay unti-unting nagbabago, hindi na siya kasing lakas noong bata pa siya, madalas na rin siyang pagod at hirap matulog sa gabi. Pero may isang bagay na matagal na niyang ikinukubli, isang lihim na pinipilit niyang huwag pag-usapan kahit kanino, ang pagbabago sa kanyang pinakamalalim na bahagi. Isang hapon habang naglalaba sa likod ng kanilang bahay, napansin ni Aling Luningning na naiiba ang kanyang pakiramdam, madalas siyang makaramdam ng pangangati at kakaibang hapdi sa kanyang mga ari. Naiisip niya, ay nako, baka naman may sumakit na ulit sa akin, di ba? O baka naman tinatamad lang akong maghugas ng maayos? Pero sa totoo lang, alam niyang hindi ito simpleng problema. Ngunit sa kanilang lugar, ang mga ganitong usapin ay kadalasang tinatakpan ng hiya at katahimikan. Isang araw, napagdesisyonan niyang kumonsulta kay Dr. Maris, ang isang babaeng manggagamot na kilala sa bayan. Si Dr. Maris ay may mahabang buhok na kulot, suot ang puting blouse na bahagyang nakalantad sa lieg at simple, ngunit eleganteng palda, parang artista sa telebisyon, pero mayroong malasakit na nakikita sa kanyang mga mata. "Aling Luningning, hindi ka nag-iisa sa pinagdadaanan mo," sabi ni Dr. Maris habang nakangiti. "Marami sa mga kababaihan sa edad mo ang hindi pinapansin ang mga senyales ng kanilang katawan, lalo na ang mga pagbabago sa kanilang kalusugan sa loob ng kanilang mga ari." Ipinaliwanag ni Dr. Maris na sa edad na lampas 60, bumababa ang antas ng estrogen sa katawan ng babae, kaya't nagiging mas manipis at sensitibo ang mga tissue sa loob. Dahil dito, nawawala ang natural na langis na nagpapadulas at nagpoprotekta sa mga ari mula sa impeksyon. "Parang tsinelas na suot mo araw-araw, pag hindi mo pinapalitan, saka mo lang mararamdaman na napangit na pala at nasisira," biro ni Dr. Maris na nagpagaan ng loob ni Aling Luningning. Ipinaliwanag din niya na may mga natural na paraan para maibalik ang sigla at proteksyon sa kanilang espesyal na lugar. Isa na dito ang paggamit ng virgin coconut oil na malamig piniga, na kilala sa kanilang probinsya bilang isang likas na lunas. "Hindi mo kailangang gumastos ng malaki o gumamit ng mga kemikal na maaaring magdulot pa ng mas malalang problema," paliwanag niya. Sinabi rin ni Dr. Maris na mahalaga ang paggalaw. Mga simpleng paglalakad sa palengke o paggawa ng mga pelvic exercises na tinatawag na Kegel exercises, upang maibalik ang lakas at tono ng mga kalamnan sa lugar na iyon. "Kung kaya ng jeep na magmaneho ng 10 oras, kaya mo rin yan, Aling Luningning," sabi niya na may halong biro. Habang nag-uusap sila, naisip ni Aling Luningning na hindi pala siya nag-iisa sa ganitong laban.
Maraming kababaihan sa kanilang bayan at maging sa buong Pilipinas ang tahimik na dumaranas ng ganitong mga sintomas, ngunit walang sapat na impormasyon at suporta. Naisip niyang baka panahon na para buksan ang usapan, hindi lang para sa kanyang sarili kundi para sa lahat ng kababaihan na katulad niya. Sa pagtatapos ng kanilang pag-uusap, iniabot ni Dr. Maris kay Aling Luningning ang isang maliit na bote ng coconut oil at isang papel na may nakasulat na mga simpleng hakbang para sa pangangalaga sa kanilang kalusugan sa loob. "Simulan mo ito at huwag kang matakot magtanong at magbahagi," payo niya. Ngunit nang pauwi na si Aling Luningning, may napansin siyang kakaibang anino sa gilid ng daan. May kumikislap na mata na tila sumusunod sa bawat hakbang niya. Sino kaya iyon? At ano ang tunay na sikreto na matagal nang itinatago sa kanilang bayan? Malalaman ba niya ang buong katotohanan sa susunod na paglalakbay? Nang sumunod na araw, suot ni Aling Luningning ang kanyang paboritong saya, isang malambot na tela na kulay rosas na bahagyang humahaplos sa kanyang mga hita, kasama ang puting blusang may borda sa manggas. Ang kanyang mga paa ay nakasandal sa simpleng tsinelas na gawa sa nipa, at may maliit na kwintas na ginto sa kanyang leeg na minana pa niya sa kanyang ina. Kahit na may bahagyang kaba sa dibdib, dala niya ang bagong pag-asa mula sa payo ni Dr. Maris. Naglakad siya patungo sa palengke ng bayan, dala ang bote ng cold-pressed virgin coconut oil sa kanyang bag habang naglalakad. Napansin niyang maraming mga lola at ina na nagkwekwentuhan sa gilid ng kalsada. May mga batang naglalaro sa paligid, at ang amoy ng bagong lutong bibingka ay umaalingawngaw sa hangin. Parang buhay na buhay ang araw, ngunit sa kabila nito, naramdaman niyang may bigat pa rin sa kanyang puso. Sa kanyang pag-uwi, sinubukan niyang sundin ang mga simpleng instruksyon ni Dr. Maris. Maingat niyang inilapat ang coconut oil sa kanyang balat, dahan-dahang hinahaplos para hindi magdulot ng sakit. Habang ginagawa ito, naalala niya ang mga biro ng kanyang mga anak noon na "Lola, ikaw na ang pinaka-trendy, coconut oil ang gamit mo sa katawan." Napangiti siya sa alaala, ngunit may bahagyang kilabot din dahil sa kakaibang sensasyon na hindi niya dati naramdaman. Sa gabi, bago matulog, sinubukan niyang gawin ang mga Kegel exercises na itinuro. Umupo siya sa kanyang kama, nakasuot ng malambot na pambahay na may palamuti sa gilid, at sinubukan ang pag-igkas ng mga kalamnan sa kanyang espesyal na lugar. Sa una, medyo mahirap, pero inisip niya, kung kaya ng kapitbahay kong si Mang Juan ang mag-akyat ng puno ng niyog araw-araw, kaya ko rin to. Napatawa siya sa sarili. Habang tumatagal ang gabi, nakaramdam siya ng kakaibang ginhawa, parang unti-unting bumabalik ang sigla sa kanyang katawan. Ngunit sa kabila nito, may isang malalim na tanong na hindi niya maalis sa isip: ano ba talaga ang sikreto sa likod ng mga pagbabago sa katawan ng mga matatandang babae? Bakit tila itinago ito ng lipunan?
At bakit may mga aninong palihim na sumusunod sa kanya? Kinabukasan, bumalik siya sa klinika ni Dr. Maris upang magtanong pa. Ngunit pagdating niya doon, napansin niyang sarado ang pintuan at walang tao sa loob. Sa tabi ng pinto, may isang piraso ng papel na nakasabit, may nakasulat na, "Aling Luningning, ingat sa mga tanong mo. Hindi lahat ng sagot ay magaan." Biglang nyugyog ang kanyang puso. Habang hawak-hawak niya ang papel, napansin niyang may mga yapak sa lupa, parang may taong dumaan habang wala siya. Sino kaya ang nag-iwan ng babala? At ano ang ibig sabihin ng mga ito para sa kanya at sa mga babae sa kanilang bayan? Isa pa bang lihim ang naghihintay na matuklasan? Ang kanyang laban ay hindi pa tapos, bagkus, ito ay nagsisimula pa lamang. Kinabukasan, naglalakad si Aling Luningning papunta sa plaza ng bayan, suot ang kanyang simpleng puting blusa at kulay abong palda na may mga bordang bulaklak sa gilid. Nakatsinelas na yari sa goma, may maliit na hikaw na perlas sa kanyang mga tainga na nagbibigay ng bahagyang kinang sa ilalim ng araw. Siya ay may dalang maliit na bag na naglalaman ng coconut oil at isang notebook kung saan niya itinatala ang mga payo ni Dr. Maris. Habang naglalakad, napansin niya na maraming mga matatandang babae ang nagtitipon-tipon sa ilalim ng malaking puno ng mangga sa plaza, tila may pulong na nangyayari. Nilapitan niya ang grupo at doon ay nakilala niya si Aling Nena, isang matapang na ina ng barangay na kilala sa pagiging matalino at palakaibigan. "Luningning, napansin namin na madalas kang nag-iisa nitong mga araw. Ano nang pinagkakaabalahan mo?" Tanong ni Aling Nena habang ngumiti. Ipinaliwanag ni Luningning ang kanyang mga nararamdaman, ang mga payo ni Dr. Maris, at ang mga kakaibang pangyayari kamakailan. Napatingin-tingin ang mga babae sa isa't isa, at dahan-dahan, nagkaroon ng isang bukas na usapan tungkol sa mga isyung matagal na nilang tinatago. "Alam mo, Luningning," sabi ni Aling Nena, "marami rin kami dito ang dumaranas ng ganyan. Pero takot kaming magsalita dahil sa hiya. Parang sinasabing kapag tumanda ka na, dapat tiisin mo na lang lahat." Napangiti si Luningning, "Hindi dapat ganyan. Kailangan nating alagaan ang ating mga sarili, lalo na sa mga bagay na ito. Hindi tayo nag-iisa." Habang nag-uusap, naisip ni Luningning na baka panahon na upang magkaroon ng isang grupo na magtutulungan at magbabahagi ng kaalaman tungkol sa kalusugan ng mga kababaihan sa kanilang baryo. Parang isang lihim na samahan na puno ng lakas at tapang. Bakit hindi tayo gumawa ng isang pagtitipon dito sa plaza? Kung saan lahat ng babae, lalo na ang mga nakatatanda, ay maaaring magtanong at magbahagi ng kanilang mga karanasan, suhestyon ni Luningning. Napangiti si Aling Nena at tumango, "Magandang ideya iyan. At baka makatulong din tayo sa mga batang babae para hindi na nila maranasan ang mga problema natin." Ngunit sa gitna ng kasiyahan, may isang matandang lalaki na nakatayo sa gilid ng plaza, nakasuot ng lumang barong at maisuot na sombrero. Tahimik siyang nanonood habang umiikot ang usapan.
Ang kanyang mga mata ay tila may nakatagong lihim. Nang mapansin siyang napapatingin si Luningning, mabilis siyang nilisan ang lugar, hindi maalis sa isip ni Luningning ang lalaki. Sino kaya siya? Bakit siya tila interesado sa kanilang pag-uusap? At ano ang koneksyon niya sa mga lihim ng kanilang bayan? Habang papalalim ang gabi, ang hangin ay unti-unting lumalamig at ang mga bituin ay kumikislap na parang mga matang nagmamasid. Ang laban ni Luningning para sa kanyang kalusugan at dignidad ay hindi lamang laban sa kanyang katawan, isa itong pakikipagsapalaran sa mga lihim na matagal nang tinatago ng kanilang bayan. Ano kaya ang susunod na hakbang ni Luningning? At paano niya haharapin ang lalaking misteryoso na tila may dalang sagot o panganib? Makalipas ang ilang araw, si Aling Luningning ay nagpunta naman sa simbahan ng kanilang bayan sa Lipa, suot ang kanyang mahabang saya na kulay lila, na may malambot na tela na dahan-dahang humahaplos sa kanyang mga hita tuwing siya ay maglalakad. Ang kanyang blusa ay puti, may maliliit na burdang gawa sa kamay sa kwelyo at manggas na nagpapakita ng kanyang pagiging simple ngunit elegante. Nakatsinela siya na may maliit na palamuti sa harap at nakasuot ng pulseras na gawa sa kawayan na regalo ng kanyang apo. Habang siya ay nagdarasal sa loob ng simbahan, naramdaman niya ang isang malamig na hangin na dumaan sa likod niya. Parang may malamlam na bulong na sumasabay sa kanyang dasal. Nang lumingon siya, wala naman siyang nakita kundi ang isang lumang larawan ng Birheng Maria na nakasabit sa dingding. Paglabas niya ng simbahan, sinalubong siya ni Mang Delphine, ang matandang lalaki na minsang nakita sa plaza. Suot niya ang puting barong na may mga burdang lumang estilo at isang sombrero na tila pinagdaanan na ng maraming bagyo. May dalang bag na gawa sa balat ng baka at may mga sulat na tila mga lihim na dokumento. Aling Luningning, mahina ang boses ni Mang Delphine, marami kang dapat malaman tungkol sa mga nangyayari sa ating bayan. Hindi lang ito tungkol sa kalusugan mo, may mas malalim na dahilan kung bakit maraming kababaihan ang nagdurusa ng tahimik. Nagulat si Luningning, ano po ang ibig niyong sabihin, Mang Delphine? May mga lumang kasulatan dito sa Lipa tungkol sa isang lihim na samahang itinatag ng mga ninuno natin, isang samahan na naglalayong protektahan ang mga kababaihan sa kanilang mga karapatan at kalusugan. Ngunit may mga taong gustong itago ang katotohanan dahil sa takot at hiya, paliwanag niya habang binubuksan ang kanyang bag at inilabas ang isang lumang libro na may balat na pabalat. Napatingin si Luningning sa libro at sa unang pahina. May nakasulat na isang salin ng sinaunang tula tungkol sa lakas at dignidad ng mga kababaihan sa kanilang bayan. Ngunit sa likod ng libro, may nakatagong lihim na papel, isang mapa na tila naglalaman ng mga lugar kung saan itinago ang mga sinaunang gamot at kaalaman tungkol sa kalusugan ng kababaihan. Habang hawak ni Luningning ang mapa, naramdaman niyang parang may dumaloy na init sa kanyang palad.
Parang tinawag siya ng kanyang mga ninuno na ipagpatuloy ang laban, ngunit bago pa man niya maipaliwanag ang lahat kay Mang Delphine, biglang may malakas na tunog ng busina mula sa kalsada. Nang lumingon sila, may isang itim na sasakyan ang dumaan ng mabilis, tila sinusundan sila. "Luningning, kailangan mong mag-ingat," sabi ni Mang Delphine habang pinipilit niyang ikubli ang libro at mapa sa kanyang bag sa sandaling iyon. Naisip ni Luningning na ang kanyang simpleng laban para sa kalusugan ay naging isang masalimuot na kwento ng lihim, tapang, at pagtuklas sa mga natatagong yaman ng kanilang bayan. Ano kaya ang susunod na hakbang ni Luningning upang matuklasan ang buong katotohanan? Sino ang nasa likod ng mga aninong sumusunod sa kanya? At ano ang sikreto ng lumang samahan na nagtataglay ng susi sa kalusugan at dignidad ng mga kababaihan ng Lipa? Isang gabi, habang nag-iilaw si Aling Luningning sa maliit niyang bahay sa bayan ng Lipa, suot niya ang kanyang paboritong malambot na saya na kulay asul na may mga puting bulaklak na nakalimbag sa tela. Ang kanyang blusa ay gawa sa manipis na tela na bahagyang nagpapakita ng kanyang balikat, at ang kanyang buhok ay maingat na nakapuno, may ilang maliliit na alon na bumabalot sa paligid ng kanyang mukha. Sa kanyang mga daliri ay may simpleng singsing na gintong minana pa niya sa kanyang lola. Habang nakaupo siya sa tabi ng bintana, iniisip niya ang mga nangyari sa mga nakaraang araw, ang mga lihim na unti-unting lumalabas, ang mga kakaibang tagpo, at ang misteryosong mga anino na tila sumusubaybay sa kanyang bawat kilos. May dala siyang notebook kung saan isinulat niya ang lahat ng kanyang natutunan tungkol sa pangangalaga ng kalusugan ng mga kababaihan sa kanilang bayan, mga natural na langis, mga simpleng ehersisyo, at mga herbal na gamot na matagal nang ginagamit ng kanilang mga ninuno. Biglang kumatok sa kanyang pintuan. Nang buksan niya, nakita niya si Aling Nena at ilang iba pang kababaihan mula sa baryo. Lahat ay may dalang mga pitaka ng mga lumang dokumento at mga halaman sa mga paso. Nakabarong Tagalog si Aling Nena na may palamuting perlas sa kwelyo, habang ang iba ay nakasuot ng mga tradisyonal na saya at blusa. Ang kulay ay nagmula sa mga natural na pinagkuhanan tulad ng indigo at saa. "Luningning, oras na para simulan ang ating samahan," sabi ni Aling Nena na may ngiti ngunit may seryosong tingin. "Hindi na natin kailangang matakot o mahiya. Panahon na para ipaglaban ang ating karapatan at kalusugan." Habang nag-uusap sila sa loob ng bahay, napagtanto ni Luningning na ang kanilang maliit na grupo ay nagsisimula ng magbuklod. Isang bagong lakas na hindi lang para sa kanilang sarili, kundi para sa lahat ng kababaihan sa buong probinsya. Sa likod ng kanilang pagtitipon, naramdaman niya ang halimuyak ng mga herbal na langis na inilagay nila sa silid, isang paalala ng kanilang mga ugat at tradisyon. Ngunit sa labas, sa dilim ng gabi, isang anino ang nagmamasid mula sa malayo, may nakasilip na mga matang malamlam at puno ng hiwaga. Ang aninong ito ay hindi lamang simpleng tagamasid, isa siyang nagbabantay sa mga lihim na hindi dapat mabunyag. Sa huling sandali bago magtapos ang gabi, isang lihim na sulat ang naipasa sa kamay ni Luningning. Isang babala na puno ng mga salitang, "Ang katotohanan ay may kapalit."
Handa ka na ba? Ang laban ay nagsisimula pa lamang, at ang susunod na kabanata ay magbubukas ng mga pintuan sa mga natatagong kwento ng tapang, pagtataksil, at pag-asa. Ano kaya ang magiging sagot ni Luningning sa babalang ito? At sino ba ang nasa likod ng aninong nagbabantay sa kanilang mga lihim?